It's another great adventure, guys. So let us try the snow. This is snow place. Grabe! Ay! Nag-snow siya. Woo!
Kaya na Vicky!
Ha? Mura ka. May bayad ba yun?
Awan man agad kasi Minda.
Parang naglamiis.
Ana orasin, ana orasin.
Alas 4, alas 5 siguro.
Ay, sumakay kayo? Ana orasin, kita niyo ba?
Try nyo?
Orasin ba?
Sakay kayo?
Picture niyo na kami? Paano na, iruwara ko, hindi ko. 5.30.
Manang ba? Hindi bayad na. Ay, may nak.
Ay, grabe, naglamiis.
May nak.
Sabi, sakay sa ikot.
Hali ako. Parang naglamiis.
Wara!
Hindi?
Uy, api ako may.
Naglamiis! Hindi ko kaya. Sige, naklatan. Sige, sunod ako. Mag-ikot lang.
Pila muna ako, bunso! Ay, sorry, sorry.
Grabe, naka.
温馨提示：雪地较滑，注意安全，不要在雪地里嬉戏打闹，以坠落。
Sorry. Ayos talaga siya.
牵好自己的小朋友，不要让小单独行，以免走失与摔伤。
Ang lamig!
户外项目的游客。